Nasunog ang aabot sa 50 kabahayan sa Mandaluyong City kaninang hating gabi. Ang mga bumbero nahirapan sa pag-apula sa sunog dahil sa huminang pressure ng tubig. Si Bel Custodio sa detalye live.
Audrey, mahigit 200 individual na nasunugan ang nandito ngayon sa evacuation center sa Barangay Poblacion, Mandaluyong City. Nagkagulo ang mga residente sa Barangay Poblacion pasado hating gabi. Tinupo kasi ng apoy ang isang residential area. Mabilis na kumalat ang apoy.
Malapit lang po kasi ako sa barangay hall, kaya na-monitor ko po agad. Kaya dalian po akong pumunta sa fire scene. Tapos yun nga po, nakita ko na medyo malaki na po agad yung apoy dahil yung bahay na apektado po o yung pinagmulan ng sunog ay light materials po siya.
Naudlot pa ang daloy ng tubig ng mga bumbero sa kasagsagan ng sunog.
Medyo masikip po yung daanan at mahina po yung mga hydrant po natin. Kaya kanina po, okay yung pag-apula natin, pero nung kinalaunan, nakulangan na po tayo ng tubig. Kaya tuloy-tuloy po yung paglaki ng apoy. Kaya tumawag ulit tayo ng tulong sa iba't ibang mga lugar para sa ganun makapagbigay ng karagdagang tubig po sa atin.
Matapos ang sunog, humahagulgul ang babaeng ito nang malamang namatay sa sunog ang dalawa niyang anak. Natrap sa loob ng bahay nila ang anak na 16 years old na babae at 4 na taon na lalaki. Natutulog daw ang dalawang menor de edad sa ikalawang palapag ng kanilang bahay nang mangyari ang sunog. Hindi na nagawa pang sagipin ng ina ang kanyang mga anak. Nasira na kasi ang sahig na gawa sa kahoy sa ikalawang palapag. Magkaakap pa raw na natagpuan ang labi ng nasawing bata. Tumanggi pang humarap sa kamera ang ina ng mga biktima na si Annalyn Espinosilla. Pansamantalang tumutuloy ang mga nasunugang residente sa evacuation center ng barangay. Isa si Mang Renato sa mga nasunugan. Binalikan pa niya ang kanyang bahay pero wala na siyang babalikan.
Yung sunog, na ginising ako ng anak ko na may narinig silang ingay. Pagtingin ko sa jalousie sa bintana namin, nakita ko na may apoy. So bumaba na kami ng bahay. Wala na kaming bitbit, kahit na mga damit, wala na. Kasi mabilis yung apoy eh.
Base sa huling tala ng BFP Mandaluyong, 50 mga bahay ang apektado ng sunog. Tinatayang nasa 100 tao ang apektado habang isa ang sugatan. Aabot sa ₱1 milyon ang danyos ng sunog. Naapula rin ng sunog matapos ang 2 oras. Nakatakdang ilabas ng SOCO ang mga katawan ng biktima ngayong umaga. Inaalam pa ng Bureau of Fire Protection ang sanhi ng sunog. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bel Custodio.